Hi mga miss! So for today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano nga ba ang medical dito sa Poland. Actually, last day is nag-renew ako ng aking uh, medical since magba-back to work na nga tayo at nagkakapit tayo ng mga food. Lahat po dito sa Poland, mapa-factory ka man, hotel, or kahit saan kang institution, restaurant, o ano pa man, basta ikaw ay food, food handler, kailangan po meron tayong medical, which is uh, sa amin nga po, ganito yung uh, medical booklet na kailangan na i-present namin doon sa doktor. Which is, sa first timer, ang medical po dito sa Poland na isinasagawa is three consecutive days na magpupup kayo. Then after nung three consecutive days, ipapasa nyo po yon sa medical office kung saan ibibigay na address ng inyong company. And then after seven days or ng ten days ng inyong uh, apan ng pagpasa ninyo is babalikan nyo po yon. Ang pagbalik nyo doon, kukunin nyo ang resulta at pagkakuha nyo ng resulta, ididiretso nyo yon sa doktor. And then sa doktor naman po, kailangan dala nyo yung ganitong booklet ninyo na nabibili po yan sa mga bookstore. Ngayon, tatatakan lang nila yan ng ganyan. Yan. So, wala naman po masyadong cheche-boreche sa mga medical dito sa Poland. Kung tatanungin ka lang ng doktor kung meron ka nga bang medical history, mga ganyan. And then, for renewal naman, ang ginawa lang namin dun sa doktor, tatat tinanong niya lang kung meron akong medical history, are you fine, ganyan. And then, what is your height, what is your weight. Tapos titignan ka lang niya, hindi ka niya kakapitan or gagal, walang gagawin sa'yo. Yun lang, and then, pumirma na siya. Ito na yung pinaka uh, ibibigay ko sa company, which is ito na yung proof kung kayo ay nasa Middle East, ang tawag natin dito ay yung baladiya natin or yung ating medical sa ating mga company para masabing fit to work ka na. So, follow and share for more updated videos na aking inilalapag araw-araw. Ako rin po ay naglalapag ng mga job posting na hindi lamang sa Europa, kundi sa Canada, U S, Taiwan, Japan, at kung saan-saan pa mang bansa. Lahat ng inilalapag, pinipilit ko na walang gagastusin ang mga applicant. Ang akin po ay idea lamang. Nasa sa inyo kung gusto ninyong sumuga. So, yun lang. Bye!